At so ayun mga boss, for today's video natin, eh, share ko nga lang pala sa inyo yung uh, binigay sa ating product muli ng Pioneer. So bali ito yung second time na binigyan tayo ng uh, Pioneer uh, adhesive ng uh, produkto nila. So mga bossing, itong uh, Pioneer, hindi nyo naitatanong, lagi namin kasama sa bawat project ng JULYEMZ. Dahil uh, especially uh, yung kalidad na binibigay nito sa amin is saktong-sakto doon sa pangangailangan ng mga projects natin mga bossing. No? So alam nyo, kilalang kilala ang Pioneer sa pinaka isa sa pinakamatibay na adhesive pagdating sa mga epoxy. So kung nga naalala nyo, uh, Mighty Bond, yan, gawa siya ng Pioneer. Uh, mga marine epoxy, yung mga minamasilya sa bangka, nansag, all-purpose epoxy ng Pioneer, napakaraming mga epoxy na produkto ng Pioneer na talaga namang quality yung binibigay sa atin. So ito na nga mga boss, i-unbox na natin to para malaman natin yung laman at makita na rin natin. At so ito na nga mga boss, yan, bubuksan na natin yung uh, bigay sa atin ng Pioneer. Ayan, so maraming maraming salamat muli sa Pioneer Adhesive Corporation sa pagbibigay muli ng kanilang mga produkto sa atin. So ayan, marami na naman tayo magagamit nito sa ating uh, project. Ayan, so actually, dami na natin kung saan saan na products. Nandiyan yung Tibay Mix, Davies, Laticrete, ito Pioneer, dami natin tatanggap kung ano. Ayan, sa mga content creators, especially sa mga construction na vlog, kagaya ko. Ayan. So sana may nagbibigay din sa inyo ng mga ganito. Uy! Di ba yung pagkakabalot nito? Ayan. Balot na balot. Time skip tayo mga bossing para mabilis. Ayun na nga. Ito na nga yung mga laman. Baliktad pa yung pagkakabukas natin. Kaya ito na. So, ayan, siyempre meron tayong uh, epoxy primer. Ayan, meron tayong uh, kulay gray na epoxy primer. At meron siyang catalyst. Meron tayong uh, ayan, catalyst, catalyst din to. Ayan, bali dito pala siya. Siyempre, ayan. From Pioneer yung uh, Elastoseal. Ayan, so pagdating sa mga butas, tulo ng bubong, at kung ano pang uh, leakage sa mga tubo, ito, Elastoseal nyo. At syempre, yung ating, ito yung pinakapaborito kong gamitin sa lahat. Marine Epoxy A N B. So itong Marine Epoxy A N B, mga boss, ginagamit namin to especially sa joint ng mga P I S E M board. Pwede to pandikit sa mga tiles. Halimbawa, gusto nyo nga mag-tiles ng uh, ikakabit siya sa mga kahoy, sa plywood. Ito, gamitin nyo Marine Epoxy.
Ayan, meron siya. Ang dami. Actually, di, hindi ko pa nauubos yung binigay sa akin nung una ng Pioneer. And then meron na naman tayo. At syempre, ito yung kanilang all-purpose epoxy. Ayan. So maraming pwedeng paggamitan itong all-purpose. Ito yung pwede mong gamitin sa kahoy, semento, plastic, kung ano-ano pa. Ayan, all-purpose. Maganda rin siyang gamitin sa mga crack, pang-repair sa crack, sa mga walls. Ayan, epoxy all-purpose. Ano pa? And then, syempre, meron din silang uh, R C one lubricating spray. Ito, pag yung uh, ito yung binigay sa akin na ganito nung una na Pioneer, ginagamit ko sa mga tools ko, sa mga gunting, para hindi kalawangin, tsaka mas maganda pa rin yung ano nila.
Sa motor.
Oh, ano to eh. Uh, pwede rin sa, yan, sa mga motor. Pag yung stock up na yung mga bisagra mo, tornilyo, yan, pwede to, pantanggal ng kalawang. At so yun, maraming maraming salamat ulit kay Pioneer Epoxy.